Napansin mo ba to? Yung mga pinakamagagaling, sila pa yung madalas hindi napapansin. Tahimik, hindi maepal, hindi show off. Pero kung tutuusin, sila yung bumubuhat. Sila yung tunay na matibay. Pero bakit parang hindi sila nabibigyan ng spotlight? Bakit parang sa mundo ngayon, mas pinapansin ang maingay kaysa sa magaling? Alam mo kung bakit? Kasi ang mundo natin ngayon mas nabibighani sa presentation kaysa sa substance. Mas pinapansin yung confident, loud at palaban, kahit minsan kulang sa laman. Samantalang yung galing na hindi maingay, napagkakamalang ordinaryo. Kasi hindi sila marunong magbenta ng sarili. Hindi nila ugali ang magpakitang gilas. Kasi para sa kanila, let my work speak for itself. Pero ito ang realidad. Kung tahimik kang gumagalaw, minsan hindi ka napapansin ng mundo. At alam mo kung anong masakit? Minsan, kahit gaano ka kagaling, hindi mo pa rin makuha ang credit na deserve mo. Pero teka lang, hindi porket hindi ka pinapansin ay hindi ka mahalaga. Ang tunay na galing, hindi palaging sinisigaw. Kadalasan, ito yung dahan-dahan, pero matibay. Tahimik, pero consistent. Walang fanfare, pero may impact. Ang tunay na magagaling, hindi nila hinahanap ang spotlight kasi sila mismo ang ilaw. At kung isa ka sa mga ganito, yung tahimik pero grabe kung magtrabaho, huwag kang mawala ng gana. Dahil sa likod ng tahimik na tagumpay, may mga mata ring nakakakita. At higit sa lahat, ikaw mismo ang testigo sa sarili mong progress. Kaya kung nararamdaman mong hindi ka pinapansin, tandaan mo to. Hindi mo kailangan ng malakas na palakpakan para mapatunayan ang galing mo. Ang tunay na kalidad, hindi sumisigaw, pero ramdam ng mga totoo. At darating ang araw, ang mundo rin mismo ang lalapit sa liwanag mo. Tahimik man ngayon, pero ang mga ugat na malalim, sila ang bumubuo ng pinakamalalakas na puno. Kung ikaw yung tipong tahimik pero matatag, this video is for you. Like mo to kung nakarelate ka. Share mo sa mga kaibigan mong underrated pero sobrang galing. At syempre, subscribe ka na sa Himig ng Karunungan para sa mas marami pang gantong content na may lalim at kurot sa puso. Dahil minsan, ang mga hindi pinapansin, sila pala ang pinaka mahalaga.